Hinimok ni dating House Speaker at incumbent Davao del Norte Representative Pangulo Ferdinand Marcos Junior na kusang ibigay kay Vice President Sara Duterte ang pwesto nito bilang Pangulo. Ito ay upang humupa niya ang issue sa West Philippine Sea. Ayon kay Alvarez, dapat pagnilayan nito si Marcos ngayong Semana Santa at pagkatapos ay boluntaryo bumaba sa pwesto at ipasa ang kanyang tungkulin kay Inday Sara. Samantala, to the rescue si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte matapos batikusin ang pananahimik ni V P Sara laban sa issue sa West Philippine Sea. Ayon kay Pulong, dapat idiretso ang pangharas ng Chinese vessels sa West Philippine Sea kina Pangulong Bongbong Marcos, Defense Secretary Gilbert Gibo at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Giit ng Duterte Solon, hindi trabaho ng Vice Presidente o Education Secretary ang kondenahin ang China o anumang bansa.